Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. It's one ten A M. Grabe, no? Nag-attend nga ako ng premiere night, actually celebrity premiere night ng That Kind of Love na bida sina Barbie Forteza at David Licauco na ginanap sa Cinema eight ng S M Megamall. At syempre, isa sa mga artista doon ay si Jeff Gaitan na, na nakasama nun sa Survivor Philippines, diba? Ang bongga ni Jeff dahil alam naman natin nakakakasal lang nila ni Renz Fernandez. Si Renz Fernandez ayan, ay anak ni Lorna Tolentino at Rudy Fernandez. Si Renz ay thirty-eight years old while si Jeff ay thirty-four. So tamang-tama, nasa right age talaga. Talagang caring-caring na magpakasal. At yes, ang bongga ni Jeff dahil ano, no, alam namin kasi, may alam kasi kami sa naging love life niya noon. So, pero ayoko nang ano pa yun, halungkatin or buhayin or ukilkilin pa yun, whatever, dahil masaya na siya sa buhay niya ngayon. Of course, super happy siya. At yun na nga, of course, nakita naman natin nung kinasal siya, medyo meron na siyang, ano, alam niyo na parang meron ng laman. So, she's pregnant nga. At syempre, actually, sa ano, sa movie ng BarDa, That Kind of Love, hindi pa siya syempre buntis. Talagang, ang ano doon, parang nag-manifest nga. Kasi ang role niya doon ay kaibigan ni Barbie na, ano, na, na kinasal. So, na nag-attend, nag-attend siya ng, nag-attend si Barbie sa wedding na yon. Of course, si David Licauco din. Yung mga tipong ganun. At tingnan mo na nag-manifest talaga, uh, na ikinasal naman. So, so, ayan si, si Renz Fernandez, diba? Ang gwapo nito actually, of course, ang ganda naman ng nanay, ang gwapo ng tatay. So, hindi naman katakataka na ganyan mag-iitsura. But anyways, ayun na, sabi ni Jeff kanina, no, um, seven months na siya. So, August, September. By September siya manganganak. Aba, bongga kung September dahil si September, uh, si Renz, ay si Jeff Gaitan ay pinanganak din ng ano, ng September. So, di ba, bongga. Tapos, si Renz ay September. Bongga naman, no? Pareho silang September. September eight si Renz. Um, habang si ano ay, wait ah, si, ayan, September eight nga. Habang si Jeff naman ay, ay, ay September seventeen? Parang gano'n, so <laughs> nakalimutan ko agad ah. Pero yun na nga, di ba? So, kung manganganak din ng ano, kung manganganak din siya ng September, bongga lahat sila September. But anyways, ako nakikita ko kung gaano kasaya si Jeff Gaitan ngayon. Kasi there was a time na interview ko nga siya sa Abante Liling at sad na sad siya doon. May mga kinikwento siya tungkol sa nangyari sa love life niya. Pero again, masaya na kasi yon yung ex niya. Uh, happy na rin. At syempre nasa politics yun. Uh, and anyways, ayun, kasi kaibigan din namin, naging ano rin, nakakasama rin namin yon. So, anyways, ayun na nga. So, Lola, Lola na si Lorna talaga. Actually, hindi naman first time na maging Lola ni Lorna dahil meron na rin siyang apo kay Rap Fernandez. Actually, itong mga anak ni Rudy at ni Lorna, ang babait, mga low profile ito, mga tahimik lang. Hindi sila yung mga Alam mong feeling anak ng artista, hindi sila, hindi ganun ang mga dating nila yun. Talagang um, pag nasa isang event sila, yung nagpapapansin. Actually, sila sobrang low profile, napakatahimik, at ganun lang. Uh, ako kasi nakakasama ko nga sila noon nung sa Wednesday Club. But anyway, I'm happy na syempre, ayan na, uh, ang tagal din kasi namin hinihintay si Renz na mag-asawa, kung kailan laging tinatanong sa kanya nung pumasok siya sa showbiz. So, eto na nga yon, di ba ka, ang bongga, no? Ang bilis ng panahon, samantalang dati. Akala ko nga magiging, ang magiging ano ni, magiging jowa ni Renz ay isa pang Kapuso star. Eh. But anyways, ayan, so, by the way, panoorin nyo ang ano, That Kind of Love at sigurado akong kikiligin kayo doon kasi talagang maganda rin ang role doon ni Jeff at isa sa mga rason kung bakit nagkita, nagkakilala ang mga karakter nila Barbie and David Licauco.
Ausina. Grabe, no? Kompleto ang lahat ng mga ano cast. Thank you, Ivan. I love you. Ayan. And Ate Diane, advance happy birthday naman sa'yo. Yes. Ayan. Gwapo ni Ivan. Kung ako magkaka-crush, mga ganyan tipo yung mga mga crush. Hi!
Lahat, maraming maraming salamat sa mga pumunta at nagsuporta. Ma-enjoy niyo tong movie na to. Napakagandang movie. Lalo na first tandem na Barda sa movie screen time.
Yes!
Sobrang ma-enjoy niyo to.
Totoo. Maraming salamat, Jeff. Susunod, syempre, Sir John Cuenco.
Hello po, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, sana po matandaan niyo po yung pangalan ko. <laughs> Uh, natutuwa po ako kasi nasama po ako.
Lahat, maraming maraming salamat sa mga pumunta at nagsuporta. Ma-enjoy niyo tong movie na to. Napakagandang movie. Lalo na first tandem na Barda sa movie screen time.
Yes!
Sobrang ma-enjoy niyo to.
Totoo. Maraming salamat, Jeff. Susunod, syempre, Sir John Cuenco.
Hello po, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, sana po matandaan niyo po yung pangalan ko. <laughs> Uh, natutuwa po ako kasi nasama po ako.